Mga kaibigan, mga ka-farmers, ito po si John Malinis, iyong lingkod o Jhun Farm. Sa umagang ito, papakita ko sa inyo yung paglilinis namin ng garden. Kasama po ang aking asawa, si Nati. Ito po yung area naming nilinis para taniman namin. Yan po. Yan. Plano namin taniman ito ng mais para makakain tayo ng mais. Masarap ang mais. Pantanggal ng mga kolesterol sa ating katawan. So, nilinis natin ito para kapagtaniman. Siguro within this month, mataniman na namin ito. Na-update lang namin kayo para makita at magiging halimbawa sa ibang farmers kung yung may lupa na nakatiwangwang at hindi nililinis, pinabayaan lang. So ito po mga kaibigan, ang iyong lingkod, Jhun Farm.